"Bawal tumugtog," wika ng bantay. Tumayo ang lolo, tinaas ang kamay, isang kumpas at sumabay ang youth orchestra. Tumigil ang tao, tahimik ang park. Sa dulo, lumitaw ang dating title, Maestro Emeritus. Hapon sa parke, kulay amber ang araw na gumuguhit ng malalambot na anino sa damuhan. Umaagos ang hangin na may halong amoy ng puno at alikabok at sa gitna ng footpath, nakalatag ang maliit na case na may kaunting barya. Nakatayo sa harap ng stand ang isang matandang lalaki. Maputi ang buhok, nakasukbit ang lumang sinturon, suot ang kremang polo na plantsadong maingat. Sa kaliwa't kanan niya, nakaupo ang mga kabataang may dalang violin, viola at cello. Sa likod, may ilang music stand na may dahon ng nota na sinulatan ng lapis. Sa gilid pa, nakapaligid ang mga naglalakad, jogger, mag-asawa, tinderong may balot at isang pulis na nakamasid sa di kalayuan. Sa gitna ng eksenang iyon, humarang ang park guard. May plastic na plaka sa dibdib, may dalang patpat na pananda ng walkway. "Bawal tumugtog dito," ulit niya. Maayos ang tono, ngunit matigas. Hindi sumagot ang lolo. Sa halip, binuklat niya ang maliit na notebook sa music stand. Mga pahinang nagsalubong ng panahon, may kupas na marka ng baton, may bilugang bilog ng pawis, may petsa sa gilid. Tumingin siya sa mga kabataan, tinapik ng daliri ang upper corner ng pahina at marahang ipinasok sa pagitan ng daliri ang manipis na baton na parang tulis ng lumang panulat. Ang kamay ay tinaas, hindi para lumaban, kundi para mag-imbita. Isang hating segundo ng katahimikan, isang paghinga, kumpas. Mula sa unang galaw, sumirit ang tunog ng paghahanda. Arko sa string, sabay lunok ng kaba at sumunod ang unang parirala. Malinis, magaan, tila yumuyuko sa dapit hapon. Hindi dramatiko ang simula. Tila kwento ng parkeng ito sa araw-araw. Mga inang nagpapahangin, mga batang nagtatakbuhan at mga kwento sa bangko. Sa ikalawang kumpas, bumulusok ang harmony, tumaba ang tunog, at ang mga taong naglalakad ay napabagal, parang huminto ang oras sa gitna ng fountain na bumubuga sa malayo. Umusog palapit ang guard, bahagyang nagtaas ng kamay na parang may iaawat pero tumigil din. Baka dahil sa tunog, baka dahil sa kumpas na hindi basta-basta.
Kumalat ang musika parang gatas sa kape. Marahan pero umaabot sa lahat. Ang mga violin ay nagkwentuhan sa itaas. Ang mga cello ay naglatag ng sahig para sa mga hakbang. Ang lolo, hindi gumigiwang ang tindig, may bilis ang pulso na hindi halatang hinirang ng taon. Bawat pag-angat ng kamay ay may kahulugan, bawat paghawi ng pulso ay may direksyon. Hindi piyesa ng barok o romantiko ang laman ng papel, tila pagsasalin nito ng tunog ng parking iyon. May linya ng paslit na tumawa, may sumisingit na iyak ng ibon, may humuhuning mahinang busina sa kalsada. Ang mga tao ay kumilos patungo sa bilog ng awit. Isang pulis na napangiti, isang alien na napayakap sa daladalang aso, isang dalagang lumapit para maghulog ng barya sa case. Sa ikatlong pag-ikot, may dumating pang 10 estudyante galing sa kabilang dulo, may hawak na wind instrument na nakasilid sa tela. Sinumenyas ang lolo, isang maliit na ikot ng baton, isang patong sa hangin at sumalo ang flauta sa himig. Walang rehearsal, may lengguwaheng hindi salita ang nag-uugnay sa kanila. Mata, tuldok ng kamay at hingang sabay. Ang guard na kanina'y matigas ay naglayo ng kono, umusog ang pananda at nagbigay ng konting space. Sa likod may nagpakuha ng video, ngunit tahimik ang kuha, walang sigaw na makakasira sa ritmong tinatahi.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Bago sumapit ang huling bahagi, sinenyasan ng lolo ang seksyon ng biola, parang kwentong inaalala, at biglang lumambot ang lahat. Ang mga mata ng kabataan ay nakadikit sa baton, parang bituin na sinusundan sa gabi. Sa puntong iyon, may matandang dumating na nakasombrero, humihingal sa pagmamadali. Dala ang dalang folder na may tatak ng konserbatoryo. Sumingit sa gilid, pinanood ang ilang bar, at mapakurap. At hindi niya tinapos. Baka dahil ayaw niyang gambalain ang musika, baka dahil ang ngalan ay dapat marinig sa tamang oras. Pagbagsak ng huling nota, hindi agad pumalakpak ang mga tao. May sandaling pinagtiapang katahimikan at hininga bago sumabog ang palakpak na parang ulan na matagal nang hinihintay. Ang guard na kanina'y bawal ay unang naglagay ng barya sa case, sumenyas ng pag-usal na hindi na kinakabahan. "Salamat po," bulong ng kabataan sa paligid, sabay tayo at paghaplos sa bow.
Tumingin ang lolo sa kanila, hinipan ng marahan ang dulo ng baton at ibinaba sa stand. Hindi nagyabang, naglakad lang siya patungo sa matandang nagdala ng folder. "Maestro," pabulong na pagbati ng dumating, halos maputol ang salita sa hiya. Matagal nang hinahanap sa lungkot ang ganitong kumpas. Tumingin ang lolo na parang inaalala kung anong pangalan ang itatawag sa muka. Nagkibit siya ng balikat, ngumiti ng pinakaunti at tinignan ng mga kabataan. "Sila ang music," ani niya. Boses na hindi sanay sa mikropono. "Ako? Naglilinis lang ng daan." Nagsiusyoso ang mga nakapaligid. "Maestro?" Usal ng ale sa may dulo. "Sino?" "Dati pong konduktor," bulong ng lalaking nakasuot ng shirt na may nota. "Symphony. Retired. Akala ko nasa abroad." Hindi simboryo ang kwento. Simpleng tala lang sa memorya ng iilang nakakaalam. Kumalat sa bilog ang salita at napunta sa bantay. Napatingin siya sa lolo. Hindi na street musician sa papel niya, kundi retired conductor sa harapan. Lumapit ang opisyal ng lungsod na nasa kabilang bench, sumunod sa guard na kanina'y nagbabawal. "Sir," sabi niya, "pasensya na po. Policy naming bawal ang malakas na tugtugan sa public spaces tuwing rush hour." "Walang malakas," sagot ng lolo, kalmadong tinig. "May maingat." Tumawa ang opisyal, hindi sa pangungutya kundi sa pagkilala na tama. "Kung ganoon," sabi niya, "baka pwede nating gawing opisyal na pop-up rehearsal to tuwing Sabado. Kukunin ko na ang permit, walang bayad, pero may libreng kuryente at tent kapag umulan." Nagpalakpakan ang mga tao, lalo na ang kabataan. Ang guard ay tumundo. Parang nag-sign off na sa sarili niyang pagbabago. Sa tabi, may batang lalaking may bitbit na lumang violin na halatang minana. "Maestro," sabing halos di lumalabas sa bibig, "pwede po bang sumali kahit hindi marunong magbasa ng nota?" Tumingin ang lolo sa bata, kinapa ang dulo ng baton at tinapik sa hangin ng isang beat. "Dalhin mo ang tenga mo," sagot niya. "Yun ang una." Pumuesto ang bata sa pinakagilid, pinahiram ng seat ng isang dalagita. Inilahad ng lolo ang pahina, hindi para ipabasa kaagad, kundi para ipakita ang hugis ng himig. Dumating ang ilang dating miyembro ng City Orchestra, dala ang mga lumang kwentong parang kartulina na tiniklop sa gitna. Kung paano ito dati nang tumugtog sa parehong park noon, wala pang fountain, kung paano natigil nang magbago ang budget, at kung paano ang maestro ay biglang nawala sa entalada matapos ang huling standing ovation.
Nagretiro daw, naging tagapag-alaga ng asawa. Hindi kinumpirma ng lolo, pinisil lang niya ang baton at ngumiti. Sapagkat sa ilang kwento, ang tahimik ay ang pinakamalinaw.
Tinawag niya ang mga kabataan para sa ikalawang piraso. "Waltz ng Lumang Puno," sabi niya, tila ginawan ng titulo ang araw. Itinaas ang baton at sa unang kumpas, sumayaw ang linya, hindi paa ang gumalaw sa damuhan, kundi hangin na umiindayog sa pagitan ng mga sanga. Ang mga taong kanina'y nanonood lang ay napagunita sa tunog ng lumang vinyl na pinaandar ng tatay sa tanghali, sa amoy ng empanada sa gilid ng simbahan, sa yapak sa lupa ng probinsya. May matandang babae na napapikit at napangiti. May batang napapadyak ng paa kahit hindi pa marunong sumayaw. Sa kalagitnaan, biglang humina ang araw, tinabunan ng ulap na dumaan. Sumulyap ang lolo sa langit, bahagyang tinaas ang kamay na parang panangga. Walang bumitaw sa tugtog. Tinapik ng banda ang dinamiko, piano, pianissimo, hanggang sa ang parke ay parang simbolo sa pahina, isang malaking rest na sabay nating tinahak. Nang bumalik ang sinag sa pagitan ng dahon, ibinaba ng lolo ang baton sa mabining pag-ikot at ang huling nota ay dumaos-dos sa damo tulad ng dahon na napagod. Muling pumalakpak ang mga tao, mas matagal, mas buo. May lumapit na staff ng lungsod, dala ang maliit na karatula, City Park Session, Youth Orchestra under Maestro Emeritus. Napatigil ang lolo sa salitang Emeritus. Hindi iyon hiningi. Ibinalik lang sa kanya ng pagkakataon. Hinawakan niya ang karatula, hindi bilang tropeo, kundi bilang resibo ng nasimulang pagbabago sa parkeng ito. Nagyakapan ng ilang kabataan, may nag-selfie kasama ang matanda, ngunit walang sumigaw ng fame. Tanging "Salamat, maestro" ang umikot sa hangin. Humakbang ang guard papalapit, tinanggal ang plaka sa dibdib at mahinang nagsalita. "Pasensya po sa una," aniya, "trabaho kasi ang una kong naalala. Sa musika may trabaho rin pala ang puso." Tumawa ng mahina ang lolo, pinisil ang balikat ng bantay at itinaas muli ang baton na parang sinasabing, "Round 3, huling piraso." Sa huling tugon ng araw, tumunog ang himig ng pag-uwi. Ang mga violin ay parang boses ng mga ina na tumatawag sa hapunan. Ang mga cello ay parang tibok ng bus sa huling biyahe. Ang plauta ay siyap ng ibon na nagbibilang ng dahon. Ang muling seksyon ay may maliit na solo. Pinili ng lolo ang batang bagong sali. Itinuro ang apat na bar at ibinulong ang "Kaya mo to."
At nang tumunog ang kanyang unang public solo, hindi perpekto ang intonasyon, pero perpekto ang tapang. Rinig iyon ng parke, rinig iyon ng lungsod na kuminsan ay nangangailangan ng pahintulot para magbukas ng pinto. Pagbagsak ng baton sa huling rest, huminga ang lahat bilang iisa. Walang nagsabing bawal sa sandaling iyon. Ang naghari ay pwede. Pwede palang gawing entablado ang damuhan. Pwede palang turuan ang kabataan sa liwanag ng hapon. Pwede palang humingi ng pasensya ang bantay at magbukas ng daan. Pwede palang bumalik ang maestro hindi para magnakaw ng palakpak, kundi para ibigay ang kumpas. Habang naglilingpit, may lumapit na direktor ng Cultural Affairs. May dalang dokumento, hindi masyadong makapal. Permit para sa buwan-buwang Park Serenada, stipend para sa youth orchestra, at maliit na honorarium para sa konduktor. Ibinigay ng lolo ang ballpen. Hindi agad pumirma ang matanda. Tumingin muna sa mga kabataan, sa case ng barya na ngayon ay may ilang papel na nakalilis, sa bantay na nag-aabot na ng karagdagang kable ng kuryente, at sa mga taong nagtatanggal ng earphones para makinig. Saka siya pumirma. Maliit, mahinahon, parang aksento sa hulihan ng pangungusap. Sa pag-uli ng araw, natakpan ng kulay rosas na langit ang parke. Ang musika ay lumisan sa hangin, ngunit naiiwan sa damo. Sa yapak at sa ngiti ng batang bibitbit ng violin na ngayon ay mas magaang. Ang lolo ay isinuksok ang baton sa bulsa, kinuha ang notebook at tinipla ang stand. Walang press na naghabol, walang billboard na lumabas. Pero sa mga puso ng mga dumaan, may nakatype na linya. Maestro Emeritus, hindi nagretiro sa pakikinig. At sa Sabado na darating, kapag sumindi muli ang araw sa pagitan ng mga puno, may bantay sa pinto na hindi na nagsasabing bawal, kundi diretso po maestro, handa na ang park.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan pa ba ang ating kwento? May aral ka ba napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, hit ang like button at huwag kakalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas, kaya stay tuned!